Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na at pag-usapan natin na naging patama ni Draymond Green sa N B A at ang naibalitang bagong blockbuster trade na gagawin pa ng Barangay Ginebra. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang naging patama ni Draymond Green sa N B A sa pagkatalo nga ng Golden State Warriors sa kanilang game kontra sa Cleveland Cavaliers ay aksidente ngang nasipa ni Jarrett Allen ang maselang bahagi ng kanyang katawan sa simula ng first quarter habang sila ay nag-aagawa ng rebound. Pero imbis nga na maawa ang mga fans ay pinagtawanan pa nga nila si Green. Gayong eto na nga daw po ang tinatawag na karma sa kanyang gayong ilang beses rin naman nga niyang ginagawa ang ganyang klaseng move sa kanyang mga kalaban na players, katulad na lamang ni Steve Adams. Kaya ika nga'y deserving rin naman nga daw po ni Draymond Green ang nangyari sa kanya sa kanilang naging laro kontra sa Cleveland Cavaliers. Pero ayon rin naman nga sa pahayag ni Draymond Green, hindi nga daw niya nagustuhan ang naging desisyon dito ng kanilang mga referee. Gayong wala man lang nga daw pong tinawagan na foul kay Jarrett Allen sa nangyaring play sa kanilang dalawa. Pero kung siya nga daw ang nakagawa nito sa ibang player, ay sigurado nga daw po na automatic ejection at suspension agad ang kanyang makukuha. Kaya napaka-unfair nga daw talaga sa kanya ng liga at yan nga ang pinakakinaiinisan niya sa rules ng N B A. Sa ibang balita naman, patungkol sa balitang bagong trade na gagawin pa ng Barangay Ginebra. Bagamat man nga kakasimula pa lang ng P B A Commissioner's Cup ay sari-saring mga trade rumors na nga agad ang kumakalat at nagsisilabasan ngayon. At isa na nga dyan ay ang posibleng pagkuha ng Barangay Ginebra kay Chris Newsome ng Meralco Bolts. Bali dito nga daw po ay makukuha ng Ginebra sina Chris Newsome at ilang mga draft pick kapalit nina Stanley Pringle at Sidney Owaberi. Kung inyo ngang matatandaan, mismo si Chris Newsome na rin naman nga ang nagpahiwatig noon na gusto niyang maglaro para sa Barangay Ginebra sa mga susunod na taon sa P B A. Kaya sa ganyang paraan nga ay matutupad na rin naman nga niya ang kanyang pangarap. Pero kung kayo nga ang tatanungin, payag ba kayo sa nasabing trade na ito? Ibigay lamang ninyo ang inyong opinion sa comment section at pag-uusapan natin ang mga yan.